Awardee Alicia La Torre. Kilala si Ginang Alicia La Torre ng Nagsarabuan, Bacnotan, La Union sa kanyang pinangungunahang programa na Puso o Pure and Ubiquitous Seniors Optimistic. Sa edad na walumpu't isa, patuloy si Lola Alice sa pagpapatakbo ng programang ito na sumasalamin sa kanyang pagmamahal para sa mga kapwa nakatatanda at mga kabataan sa komunidad. Sa pamamagitan ng nasabing programa, si Lola Alice, katuwang ang mga kaibigan at dating katrabaho, nakakapaglunsad siya ng mga programang pangkalusugan tulad ng distribution of herbal medicines and food supplements, regular check-up at free eyeglasses para sa mga nakatatanda. Kinikilala siya sa kanilang lugar bilang si Lola Basyang dahil sa kanyang reading caravan para sa mga kabataan. Ito ay ginagawa ni Lola Alice taon-taon. Dahil dito, masaya ang mga nanay ng mga bata dahil ang kanilang mga anak ay natututong magbasa ng dahil kay Lola Alice. Aktibo din si Lola Alice sa iba't ibang religious activities bilang member ng Catholic Women's League, Bacnotan Chapter at Parish Renewal Experience o P R E X. Nakagawian na din ni Lola Alice ang pamimigay ng food packs, groceries at pagsiset up ng mga community pantries at feeding programs para sa iba, lalo't higit sa mga miyembro ng komunidad na higit na nangangailangan. Bukod sa mga direktang benepisyo ng mga kusang loob na pagtulong sa komunidad, ang mga ginawa at ginagawa ni Lola Alice ay inspirasyon para sa iba at naging daan upang sumibol at mapalago ang volunteerism sa puso ng iba pang miyembro ng komunidad. Katangiang taglay ng isang tunay na ulirang nakatatanda.